Hello everyone! Ayan, for today's video po natin mga kalalabs ay talaga naman pong na-excite ang inyong Emil Vibes dahil nga po may gagayahin yung kapatid ko na masarap, taknay do, buri-buri ko yan. Kakailanganin po pala natin dyan ng ating mga Fudgee Bar, syempre yung makapuno flavor or buko pandan, ayan yung ating vanilla powder, syempre po yung ating mga itlog, at syempre po yung ating Mister Gulaman na buko pandan flavor at ang ating creme densada. Yan lang po yung ating mga pinaka main ingredients mga kalalabs, and after a while, gagamit din po pala tayo ng ating asukal dyan. Gagawin po natin siyang arnibal at ikakaramelize. At nag-start na po pala kami dyan mga kalalabs, I mean yung kapatid ko po at taga-video lang ako, takanay do. <laughs> Ayan mga kalalabs, lulusawin lang po pala natin yung ating mga Fudgee Bar dyan. Ayan, gumamit na rin po kami ng aming blender na maliit para po talagang malusaw siya. At pwede rin po naman mano-mano. At talaga naman pong seryoso yung kapatid ko. Kung nakikita nyo naman, naka-apron po, takanay do. After nga po nating malusaw yung ating mga Fudgee Bar, pwede na po nating isunod yung ating creme densada at itong ating mga itlog. Siyempre, lagyan na rin natin yan ng ating vanilla powder at tamang halo-halo lang mga kalalabs. Set aside muna natin yung ating hinalo dyan mga kalalabs, at after a while, ito naman pong ating asukal ang ating aasikasuhin at kailangan niyang i-caramelize para naman pong maging arnibal. Na siya naman pong ilalagay sa ating mga lalagyan para po sa pinaka-toppings nila. And after that mga kalalabs, ayan, start na po naming pakuluin itong ating Mister Gulaman Buko Pandan flavor. Tamang halo-halo nga lang dyan mga kalalabs, and after a while, isinalin po namin sa isang lalagyan na pinagkuluan ng ating asukal para po maglasa pa din yung ating arnibal. And then, pwede na po nating ilagay yung ating iminix. And after a while mga kalalabs, ito na po isinasalin na po namin sa maliliit na lalagyan, at kung napapansin po nyo yung arnibal sa pinakababa, yan po kasi yung pinaka-toppings dahil po pag lumamig yan ay itataob na lang po sila. Kung nakikita nyo naman, ay nuko nyaman dane, nakanay do. After three hours nga mga kalalabs, kinuha na po namin yan sa fridge at nandito na tayo sa pinakamasarap na part. Siyempre, ang tikiman, nakanay do. Atin na yung husgahan. Ayan mga kalalabs, unang subot, unang kagat po ay talaga naman pong madadama mo at malalasahan mo yung ating pinaka main ingredients. Yan po yung ating buko pandan. At talaga naman pong may pulp-pulp pa po yan dahil nga po sa Fudgee Bar yung pong makapuno niya. Ay talaga naman pong buko pandan at malasang malasa siya mga kalalabs. So ito na nga po pala yung version ng aking kapatid sa ginaya niya. <laughs> Eh, tingnan nyo naman ang inyong Emil Vibes, talaga naman pong napapaisip po siya ng malalim. Taka na ito. <laughs> Actually mga kalalabs, hindi ko rin po alam ang tawag dyan. Basta po ito yung version ng kanyang gelatin na parang leche flan, na parang gulaman po. Basta po masarap siya. At kung gusto po nyong itry, ayan, di naman po mahirap gawin at di naman po mahirap yung mga ingredients din. Kaya naman, ano pang hinihintay nyo ay try nyo na. Talaga namang masarap, masarap na masarap. Charis. After nga nun mga kalalabs, mag-R C ka pa, pampaburp.